Hi everyone! For today's video, mag-iiwan ako sa inyo or magbibigay ako sa inyo ng isang technique or pamamaraan kung papaano natin maiiwasang magkaroon ng copyright claims. Yes, kung papaano maiiwasan.
Nice.
Dahil po alam ko naman na halos karamihan sa atin ng mga content creator ay gustong-gusto at hilig na hilig sa paglalagay ng mga background music. Kaya lang minsan, nag-aalinlangan tayong gawin yon dahil yung mga music na nalalagay natin ay posibleng magkaroon ng copyright claim. So ngayon, ituturo ko sa inyo yung paraan na ginawa ko. Disclaimer lang po, no, hindi po ako nagmamarunong, hindi po ako mamaro. Bali, ito pong sasabihin ko sa inyo ay based po sa experience ko at napatunayan ko naman siya na effective dahil simula nung gawin ko yun ay kahit maglagay po ako ng mga background music na posibleng magkaroon ng copyright ay hindi po nagkakaroon dahil nga sa paraan na to. So kung interesado kang malaman kung ano yung paraan na to or technique na to, ay manood lang po kayo hanggang sa matapos ang video. Okay, so isang paraan lang naman to at napakadali lang pong intindihin kaya hindi na ako naglagay ng tutorial, I mean ng demonstration. Dahil yun na, napakasimple lang niyang gawin. So alam ko naman na halos karamihan sa atin ay iisa ang editing tools natin at lahat naman siguro po ng editing tools ay meron ito. So sa paggawa natin ng video, halimbawa itong video na to na ginagawa ko, lalagyan ko siya ng background music. Di ba po, maglalagay lang tayo ng, pipindutin lang natin yung sounds, tapos maglalagay tayo ng kung ano mang music ang gusto natin gamitin as background. So kapag nakalagay na yung music as background sa mga video natin, i-click lang po natin yon at hanapin lang po natin yung audio effect. Yes po, lagyan lang po natin ng effects yung mga music na ating gagamitin as background para mabago siya from original sound niya. So ako, kadalasan ginagamit ko na audio effect ay yung ELF. Kaya kung mapapansin niyo po sa mga background music ko, halos karamihan po doon is mga parang mga chipmunks or mga maliliit lang yung voice niya. So ito yung paraan na ginagawa ko at nakita ko naman nga na effective siya. Dahil hindi po ako talaga nagkakaroon ng copyright claim kahit na medyo mga bagong kanta yung nilalagay ko as background music. So kaya kayo po kung gusto niyo siyang subukan, pwede niyo po siyang subukan. Ang nakita ko po kasi dito, kaya hindi siya nagkakaroon ng copyright claim dahil from original sound, nabago natin siya, tapos yun yung i-export natin, yung nabago na sound, kaya kapag ka na-upload na natin siya sa Facebook, original sound na natin yung makikita natin nakalagay doon. Sana po naintindihan niyo yung gusto kong iparating sa inyo ngayong oras na to at para sa mga susunod pa nating video, just follow this account at para ma-notify kayo. Salamat po sa panonood!